Kasabay ng Araw ng Kalayaan ngayong June twelve, aarangkadang muli ang job fair na hatid ng DOLE sa Ilocos Region. Ayon kay DOLE Region one A O V Labor Information Officer Jenny Mapili, sixteen thousand eight hundred one na mga trabaho mula sa isang daan at limang local employers ang kumpirmadong makikilahok at maaaring applyan ng job seekers na makikibahagi sa Kalayaan Job Fair na gaganapin sa Robinsons Place, Calasiao, Pangasinan, S M City Rosales, Pangasinan, Robinsons Place, San Nicolas, Ilocos Norte at Candon Civic Center, Ilocos Sur. Samantala, marami na rin sa job seekers ang nagpa-pre-register online para sa naturang kaganapan. Bukod dito, hatid din ng DOLE ang ilang aktibidad sa paggunita ng Araw ng Kalayaan, kabilang ang launching ng P P A C L twenty twenty-three to twenty twenty-eight at Project Angel Tree bilang selebrasyon ng World Day Against Child Labor, distribution ng government assistance at kadiwa ng Pangulo. Samantala, magsasagawa rin ng Government One-Stop Shop na sasalihan ng P S A, D M W, P R C, D F A, S S S, PhilHealth, Pag-ibig, L T O, N B I, O W A, TESDA at iba pa. Manipod Tayug, Pangasinan, Marimildred Estrada Coquia, Radyo Pilipinas.